Hello mga guys! Ngayon, ang idodrawing ko ay ang sarili ko. <laughs> Kasi sobrang gwapo ko. <laughs> Totoo naman, di ba? At pwede rin kayong magpa-drawing sa akin kung gusto nyo. Nasa fifty lang, fifty pesos lang ngayon kasi bago nga pala ako. Pero dito lang, parang ganito lang, hindi ko ibibigay sa'yo yung drawing ko. Sa video lang. Papanoorin mo lang. Parang ma-shout out lang kita ang mangyayari. Ganun lang. Kaya fifty lang. Dito lang sa cellphone ko idodrawing. Pero solved naman. Sobrang ganda. Ha. Ganyan lang kapag ka nagdodrawing ako, inuuna ko muna yung mata, eyes, bago ang nose, then mouth. Para mas mapadali or may appetite, <laughs> gana sa pagdodrawing. Para medyo maganda tingnan. Tapos mas gaganahan ka pang ipagpatuloy pa kapag inuna mo ang eyes and nose, then mouth. Ganun lang sa akin. Pero iba naman siguro sa ibang artist, yung mga veterano, kahit alin ang unahin nila, ganun na. Pero para sa akin, mas magandang unahin muna yung mata and sunod-sunod na yun. Kasi hindi pa naman ako masyadong veterano, pero pupunta rin naman ako doon. <laughs> Sobrang gwapo ko pala talaga. Ngayon ko lang na-realize to.
Tandaan, fifty lang. Tapos, eh, send mo sa akin yung pera bago send eh, yung cash muna bago send picture. Pagkatapos mo magpadala ng cash, pwede na kita yung drawing. Pwede ka na magpadala ng picture na ipapadrawing mo sa akin. Ganun lang guys yun. Dark muna dito, tapos dun medyo light sa dulo, and dito is may light, may sunlight, kaya medyo light dito sa bandang to. Doon is dark, medyo.
At doon naman medyo dark doon sa taas at dito medyo light na. Kasi nandito sa kabila ang light, sunlight. Liw-, liwanag ng araw. Medyo shadow dito kasi basta shadow. Sa cellphone pala ako nagdo-drawing kasi nagpa-paint kasi minamaster ko pa lang ang light to dark, ganun. At kapag na-master ko na to, magiging veterano na ako. <laughs> Pero sa totoo lang, master ko naman talaga to. Isa na akong legendary. Malapit ko na palang matapos to. Dito na ako sa her muna. Liko liko dar, liko liko her. Pwede rin diretso basta wag lang sa pader.
Itungod-tungod mo. Ano sa buhok mo? Hindi mo kay puwang alion.
Tungad mo sana. Hindi nga, para liwaton. Dito para liwat kaya.